Ayon sa ilang mga analyst, may posibilidad na hindi magtagumpay si Adou Thiero sa Los Angeles Lakers at matutulad lamang siya kay Jalen Hood-Schifino, isang dating rookie ng kuponan na hindi nakapag-excel at kalaunan ay halos hindi na nagamit. Ang malaking basehan ng mga kritiko ay ang shooting struggle ni Thiero. Sa college days, nagtala lamang siya ng 28% mula sa labas, isang numero na itinuturing na mabigat na sagabal lalo na sa modernong NBA, kung saan napakahalaga ng outside shooting. Pero bago yan, dito muna tayo sa naging karanasan ng Lakers sa nakaraang season. Kung matatandaan, ilang beses nang napuna ang front office sa pagpili ng mga batang manlalaro na hindi nakapagbigay ng agarang impact. Isa na nga dito si Jalen Hood-Schifino, na bagamat may potensyal ay hindi nakasabay sa laro ng NBA at nauwi lamang ito sa bangko. Dahil dito, nabuo sa mga fans ang pagdududa sa recruitment process ng kuponan at kung papaano nila ina-assist ang mga young talents. Kaya ngayon si Thiero ang bagong nadagdag. Natural lamang na may agam-agam kung uulit na naman ba ang parehong sitwasyon. Samantala, ang focus ngayon ay kung papaano makakahanap ng role si Thiero sa loob ng rotation. Isang team na pinamumunuan ni LeBron at ni Luka. Malinaw ang pangangailangan, shooting at spacing para bigyan laya ang dalawa sa kanilang opensa. Ngunit, kung struggle si Thiero sa shooting, papaano siya makakahanap ng minuto sa rotation? Ang panganib ay baka siya rin ang maiwan sa bench tulad ni Jalen Hood-Schifino. Ang mga analyst ay nagsasabing na hindi sapat ang hustle play o defensive energy kung hindi naman kayang mag-contribute sa scoring. At dahil mataas ang expectation sa Lakers, maliit lang ang pasensya ng coaching staff para sa mga batang hindi agad makakapag-adjust. At samantala, hindi rin mawawala ang posibilidad na mag-evolve si Thiero bilang isang role player kung magpapakita siya ng improvements. Kilala siya bilang isang masipag at physically defender at maaaring gamitin iyon para makakuha ng tiwala sa coaching staff. Pero ang tanong, gaano kabilis niyang matututunan ang consistent shooting na kailangan para manatili sa rotation? Kung hindi niya ito magagawa, baka mauwi nga siya sa parehong kapalaran ni Jalen Hood-Schifino, isang promising name na hindi nakaangat sa sistema ng Lakers. Sa huli, malinaw na nakasalalay kay Thiero mismo kung papaano niya babaliktarin ang mga prediksyon ng mga analyst. I-comment na lang po ang iyong opinion sa ibaba at pag-usapan natin yan, mga katambay. At huwag po kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po.